So, hello mga ka-Cirdiz! So, may kliyente nga kami sa Sibs na galing Pilipinas at nakapagsabi nga sa amin na grabe daw, sobrang mahal na daw sa Pilipinas ng mga bilihin. Hindi daw siya makapaniwala at sabi niya may mga product daw na kapresyo na dito at madami pa daw mga product na mas mahal pa sa Pilipinas kaysa dito sa amin sa Belgium. So sakto, mamimili tayo ngayon, kaya tingnan natin yung mga presyohan ng mga produkto na tapos i-convert natin kung mahal nga ba dito or sa Pilipinas. Kayo na lang ang mga viewers ko, kayo na lang magsabi kung magkano presyo dyan sa Pilipinas. Tapos titignan ko dito yung presyo, tapos i-convert natin sa peso. Okay, tara, mamili na tayo. Nga natin si Macy's, andito tayo sa Colruyt. Diyan tayo mamimili ng ating grocery para sa ating negosyo. So titignan natin yung presyo kung magkano nga ba ang mga bilihin dito sa amin. Tingnan mo. So ayan, umpisa natin dito sa Tasty yan. €1.19. So equivalent to sa Tasty sa Pilipinas. €1.19 ang isa. Pero syempre madaming iba-ibang klase ng tinapay. So ito yung pinaka-common na Tasty, isa sa pinakamura. So €1.19. So madami tayong pinamimili, pero ang mga i-compare lang natin ng presyo is yung mga common items. Puting asukal, €1, €2.64 ang kilo. Yan. Tapos ang harina, common harina, 89 cents. Ayan, so 89 cents per kilo ang harina. Ito dito, tomato paste, 59 cents ang isang piraso na ito. 59 cents. So ito naman yung ating mantika. So ang sunflower oil is €3.79. Yung 1.5, ano yung 2 liters? 2 liters, €3.79. So ano ba? May equivalent natin yan sa coconut oil sa Pilipinas. Kasi madaming sunflower dito. Kaya yun na lang i-compare natin sa coconut oil. Tapos presyo ng itlog, €2.39 yung 12 pieces. Ayan. So ito po ang presyo ng kamatis, €2.29 isang kilo. Yung common na kamatis lang. Ayan.
Presyo ng repolyo, 1.99 per piece po yan, per piece. Kahit gaano kalaki, 1.99. <laughs> Pechay, 1.49 per piece din yan, kahit gaano kalaki, 1.49. Tapos yung carrots, €2.23, 1.5 kilo. Pero 1.55 na lang kasi promo. Ito yon. <laughs>
Euro 37.
Tapos ito yung talong, €5.37 per kilo. So, ayan nga po ang mga napamili natin. Hindi tayo masyadong namili ngayon kasi was not busy last week. So, yung mga presyo pinakita namin sa inyo, yun lang yung mga common items na binibili natin pambahay. Di ba, mami? <laughs> Okay, dito na tayo sa Sibs na hakot na natin pinamili. Oh, ayan si Chef, oh. Preparing na. Dami nang nagawa. Okay, tapos na po tayo doon pag-prepare sa Sibs. Ano pa si ate? Dala tayong labada. Lalaban. Oh, nandito naman tayo sa Lidl.
Pa ako dun.
And <laughs> hindi naman tayo nagbayad.
Yung tinapay pumunta rin pala tayo.
<laughs> Oh, dito kami sa Lidl.
Correct.
Dito namin binibili yung pagkain ng aso namin eh. Wala doon sa Colruyt. So dito, titingin din tayo ng mga presyohan dito ng mga produkto. Oh, ayan. Presyo ng mangga, 2 plus 1, €3.78. Pero, ano ba to?
Imbes na 5 euro.
Hindi Philippine, hindi ano to eh. Anong mangga yan? Yung lalaki. <laughs> Malalaki yan, per pieces yan. Ayan yung kalaki. Isang buong palad ko. <laughs> Ang bell pepper, €2.99, 1 kilo. Promo kasi, pero normal price is €4.98.
At 3 euro.
Sakto, may promo yung chicken. €9.99 yung 3 kilo ng chicken legs. Ah, ito pala yung real price ng chicken legs. €5.99 yung isang kilo. Ayos, nakabili tayo ng chicken promo. Less than €3 a kilo. Oh, giniling na baboy, €7.59. Yan. So, syempre, ang kinukuha lang natin ng presyo. Well, pinapakita ko lang sa mga presyo yung mga pwede natin i-compare dyan sa Pilipinas. Ito, interesting. Mga spaghetti. Spaghetti pasta, 62 cents. Tas macaroni pala, 62 cents. Tas ang spaghetti, 47 cents. Tapos, sibuyas na pula is €2.99 a kilo.
Tapos yung yellow na, yung puting onion, €3.99 ang original price niya sa 2 kilo. Ito ang pinakaano dito. Sinasabi nilang mahal sa Pilipinas. Ang Pampers, €10.29. Ay hindi, ito pala sa baba yung €10.29. Ilang piraso to? 70 pieces. 70 pieces ng Pampers na malaki, yung number 5. So yun nga, naglalaro sa yung pinakamaliit na Pampers, €5.99. Ito yon. Ilang pieces to? 46 pieces. 46 pieces, €5.99. Yan daw. <laughs> Yan daw ay napakamahal sa Pilipinas. Totoo nga ba? Yung mga Pampers na yan. Saka ito, napakamahal din daw sa Pilipinas na ito. Yung gatas ng baby. Nutrilon 1, 2, 2 plus. Ang presyo nito ay €13.99. Tapos yung 2 plus ay €15.99. Tapos yung 1 plus ay €13.05. So, i-convert na. Tapos ito din daw ang mahal daw sa Pilipinas na ito. Yung Head and Shoulder na shampoo. Magkano dito? Ay, 5.99 from 6.39. So, mahal din daw yung mga shampoo-shampoo. Ang Pantene din ay 5.99. Tapos yung mga shower gel, 2.99. Tapos ito yung mga promo corner. So, hindi na natin i-compare yung presyo dito. Kasi, hindi yan yung original price, mga promo price yan. So, hindi natin kailangan i-convert yung mga yan <laughs> sa original price sa Pilipinas. So, tingin pa tayo. Ayun o. <laughs> Pumasok na ang bear. Ayan na, nakikita na namin si Santa Claus din dito. <laughs> Kala namin sa Pilipinas lang. September, ayan. Panettone. Ayan, typical Christmas bread. Ito, presyo ng Yakult. Nasaan? Ayun, Yakult. €3.99 yung 8 pieces. Yan. So, yun. Sa Pilipinas, Yakult. <laughs> €3.99 ng 8 pieces. Magkano ba dyan? Yan, oh. Ang pinunta namin dito ay pagkain ng aso. <laughs> Yan na ang laman ng card ko. <laughs> Nung tinanong ko siya, may kailangan ba tayo sa Lidl? Sabi niya, wala naman. Sabi ko, okay, daanan tayo, bili lang tayo pagkain ng aso. Ayan, ayan mga.
<laughs> Okay, tapos na ang pamimili namin ng dog food. Honey, dog food lang kailangan natin, di ba? Umabot ng 100 plus euro, wala dyan dog food yan. <laughs> Wala daw kaming kailangan. Sige, daan lang tayo para sa dog food lang yan. <laughs>
Sama mo ako eh.
Hay nako. <laughs> So ayan nga po, na-convert ko na yung mga presyo sa pesos. So kayo na lang bahala. I-comment nyo lang dito yung kung magkano ba dyan sa Pilipinas yung mga presyohan ng mga products na minention natin. So guys, again, this is CirDiz Family. Hope you like this video. Don't forget to hit that like button and subscribe para mapasama kayo sa aming mga adventure dito sa Belgium. So guys, maraming salamat ulit. See you guys next time, next video. Ayun si ate, wala na naman kaming ginagawa. Well, lagi pala siyang may ginagawa. <laughs>
Ikaw lang, walang ginagawa. Tinamay ako.
Wala, busy, hindi naman busy dito sa Sib. So next video namin about dito ulit sa trabaho natin. So guys, see you guys next time. Bye-bye.